Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirugas from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a reader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of for the month of November eighth hanggang November fifteen for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin yan. Ito na yan. Let's watch this. There's something guys with the Justice card. Now, there's something a Libra season or parang sinasabi na with the Libra card na pinapakita dito na maaaring magiging balanse na, na makakamit na ang hustisya. Makakamit na ano man yung bagay na iyong ginawa. Mabuti man to o masama. No? Let's see. And of course, there's something guys with the Five of Cups, something disappointment. May bagay dito na maaaring nagdadala sa inyo realization. O may mga tao sa paligid mo na maaaring nagkakaroon ng realization. Na may mga pagsisisi, panghihinayang sa kung ano man yung bagay na kanilang nagawa. Now, there's something a karma. And there's something, guys, with an Empress card. Revert. Now, disconnect from the world, maaring um, bagay na maaring magkaroon ka na ng bagong eksena, bagong simula. Now, there's something, guys, with an Empress card for a blessing coming in. Now, may biyaya na maaring matamo mo. No, mayroong bagay na maaaring um, makamtan mo. And there's a Five of Pentacles. Some of you guys na nakakaranas na kayo ng financial loss o financial crisis. Na may mga pinata, may mga nararanasan kayo financial loss. Na maaaring um, kung ano-ano nararanasan nyo kagastusan sa ngayon. Ngayon linggong to, maging mahinahon kayo sa paggastos, ha? Kasi marami kayong mga bagay na pagkakagastusan talaga. And this is the Wheel of Fortune with a turning back. No worries, the Wheel of Fortune is here. So maaaring papabor na sa sitwasyon, magbabago ng ikot ng mundo at kapalaran mo. Diba? The Wheel of Fortune, something a blessing. Now, there's, there's a destiny is yours.
At the same time, there's a Two of Swords. No, nagkakaroon ka ng indecision that because of your actions. No, may mga part dito na parang nagkakaroon ka ng doubt and fear sa bagay na gusto mong gawin. No, kailangan um, buksan mo ang iyong isipan, ang iyong mga mata sa lahat ng bagay na magiging resulta, no, ng iyong desisyon. Let's see what is the Justice card. No, there's a Five of Wands. So it means, no, kung sino man yung mga taong gumawa ng hindi maganda sa'yo, komplikasyon na may hustisya, no? Meron ditong maaring, um, kumbaga, may mga taong kalaban, no? Meron ako nakikita dito na cases, no? Meron ako nakikita ditong mga kaso, no? Kumbaga, maaring makakamit mo na, no? May pagbibintang, pero this time makakamit mo yung justice, no? Matagal ka na stress, matagal ka na depressed, but this time, ito na yung resulta, no? May karma. Oh, the justice will be served. The Five of Cups represent with a Hierophant, no? There's a something, guys, sa parang madidisappoint, no? Dahil hindi pumabor sa kanila ang kanilang plano. No, there's a separations na maaring, kumbaga, oh, meron ditong maghihiwalay na maaring nagsisi sa kanilang ginawa sa'yo or maaaring nagkakaroon ng parang realization dahil palpak ang pinalit. Ganon. So let's see what is additional messages tayo with an Empress card. Parang sinasabi ng Empress card sa akin na parang self-love, self-care. Na parang alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. And this is the Knight of Cups. Now, there's an offer. May offer daw na paparating sa'yo. Now, there's a proposal, promotions, or there's a, something that brings you with higher level of commitment. Ay, pasabog, meron ditong ikakasal. And there's a pepa, uh, there's a Five of Pentacles and the Eight of Cups. Makaka-move on na raw kayo for financial loss of financial crisis. No ba na makaka, makaka-recover na raw kayo sa mga difficulties nyo. Ay, pasabog yan. Let's see. What is the Wheel of Fortune? Represent with the Four of Pentacles. Saving money. So this is something you're turning back. No? Kapag sinasabi nga niyo nila na pag naghigpit ka ng siro, sinturon, mas lalo kang aasenso. No? Lalago dahil uh, alam mo kung paano mo poproteksyonan ng mga pinaghirapan mo. The Wheel of Fortune is something Four of Pentacles. No? Kumbaga, pagdating dito na mas magiging maingat ka na, there's a turning back. No? Babalik sa'yo. Ano man yung bagay na what you deserve. No? Kailangan mo lang pag-ingatan ng iyong mga pinaghirapan. And there's a Two of Swords represented with a Queen of Cups. No, there's an emotional killing. No, there's an emotional killing. So may mga bagay dito na kailangan mas maging mature ka pagdating sa emosyon. Huwag kang padadala ng tensyon. Now with the Justice and of course uh, the Five of Wands, represent with the Knight of Pentacles. No, about dito sa trabaho mo, about sa ginagawa mo, Kumbaga sinasabi dito na may hustisya. No, naman yung bagay na about sa trabaho siguro itong may cases dito about sa trabaho din. No, baka may nilalakad kayo dito. About sa trabaho, let's see. And there's something the Five of Cups request the Hierophant. Now, there's a Three of Wands, uh, waiting for soul, waiting for ship. Na may mga hinihintay kayo, there's a possible na makuha nyo na. Na makakamit nyo na yung um, clarity, makakamit nyo na yung um, justice, and there's the Moon card revelation. May bagay dito na marireveal din sa inyo. Na parang offer na maaring matagal mo na itong gustong matupad, no? Yung pangarap mo to dati. And there's a Ten of Swords. Now, with the Five of Pentacles and the Eight of Cups, makaka-move on na kayo kasi parang meron dito naging, nagsabotage talaga sa'yo. No, mag-ingat kayo sa mga investment, ha. Kung may mga papasukan kayo investment o magpapautang kayo, mag-ingat kayo. May pera kasi dito na maaring masayang. No, pero makaka-recover din kayo dyan. Pero mag-ingat lang kayo kasi talagang sabotage and betrayal. No, lolokohin kayo. Na pagdating sa pera, mas maging maingat lang kayo, no? Let's see guys, what is additional messages tayo? Represent with a Ten of Cups with a happiness, no? Kumbaga magiging masaya at magiging maligaya ka na this time. Talagang iikot yung kapalaran, maaaring pumabor sa'yo sa situations mo, na magbabago na talaga ang ikot ng kapalaran at ikot ng mundo mo. And of course, there's something gets with the Ace of Wands, so magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano. Kailangan mo lang talaga maging kalmado, wag kang agresibo, ha? Kasi bagay na parang susubukin ka dito eh. No, pagdating sa emosyon, kung magiging um, aggressive ka ba, no, bagay kasi na magmaari mag-trigger to. No, yung pagiging pala desisyon. And the Justice and the Five of Wands and the Eight of Cups represent with the Hangman. No, baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung pananaw mo dito. There's a feeling stuck. No, maaaring, kumbaga nakastuck ka sa sitwasyon dito. Kumbaga nahihirapan ka kumilos, nahihirapan ka gumalaw. There's a possible na makuha mo na yung justice. No, there's a magician for manifestation. May mga bagay din dito na matagal mo hinintay, maaaring makakamit mo, makukuha mo. No, at the same time, there's something with the King of Swords, with the stop the pattern. Puputulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, lalo-lalo sa sarili mo. No, kung bagay na to na hindi nakakatulong sa kalusugan mo, sa health mo, sa mental health mo, kumbaga aalisin mo na. Mas magiging secure ka na sa sarili mo ngayon. Kumbaga, mas mahal mo na yung sarili mo. No, and there's a Three Pentacle for collaboration. Mag-ingat ka sa mga tao nakakasalamuha mo. Meron talagang lalapit sa'yo dito, mangungutang or meron ditong lalapit na para humingi sa'yo ng tulong. No? Mag-ingat ka lang kasi mamaya mabudol ka or mamaya ma mascam ka, mag-ingat ka. At the same time, there's a the sun card, there's a pure positive outcome. So this is something that really fortunate na magiging masaya at magiging maligaya ka, magiging maayos ang sitwasyon mo, magiging maganda na ang takbo ng buhay mo, lalo-lalo na sa finances mo.
At the same time, there's a Four of Swords. No, kailangan mo na pahinga dito, ha? Nag-over fatigue ka dito. No, there, there's a full of stress, no? Kumbaga talagang punong-puno ng, um, kumbaga negative yung isipan mo na parang, um, kumbaga marami kang iniisip eh, no? Let's see what is additional messages tayo with the finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Alamin natin, no? Ano kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Before anything else, shuffle muna ako para pasabog, di ba? Okay, nandito na tayo, guys. So, let's see. Cut ko na lang yan. Okay, so there's something, guys, with the Queen of Wands. Be confident. Lakasan mo ang loob mo, ha? Lakasan mo ang pakiramdam mo dito. Na may bagay ka dito ang kailangan um, maging matapang. Na pagdating sa finances and career, lakasan mo ang pakiramdam mo. Na at the same time, there's a Six of Cups, na there's a something, a past person, or there's a friend of yours na parang, may ito nga yung sinasabi ko kaninang susubok sa'yo. Or family related.
Or mutual friend na talagang there's an attempt. No? And there's a Page of Pentacles. Nakita mo kung paano mo panghahawakan yung pera. Ganyan, pag-ingatan mo. No, may mga bagay din na mamamanifest ka, no, makakamit mo, makukuha mo. And there's a star card, sabi ko 'di ba kanina na makaka-recover ka talaga. No, sa lahat ng financial crisis or financial difficulties, ngayong linggo talaga to maka makakabangon ka. At the same time, there's a Hermit card, the answer is here. So, nandito na ang kasagutan sa iyong mga katanungan. Bagay na magliliwanag ko na ba talaga yung strategy na kailangan mong gawin para makarecover at makaalis ka sa situation and positions mo. At the same time, there's a Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. No, kumbaga ito na yung part na parang lalago ka na, no, gaganda na buhay mo, gaganda na situations mo. Ito na yung part na parang unti-unti mo nang malalasap, no, ang tunay na sarap. No, pagdating sa love life, there's a temperance. Have patience, no, time will come. Na pagdating sa pag-ibig, kailangan matuto tayo maghintay ng tamang tao, ha? Hintay, wag mong mamadalian, baka mapunta ka sa maling tao na minsan nang magmamahal sa'yo pero pasasakitin lang ang ulo mo. Pero itong tao na darating, ang magpapatibok sa pihikang puso mo na magpa, magpaparamdam sa'yo na pangmatagalang relasyon at pangmatagalang pag-ibig na wagas. No? Now, because at the same time, there's a the devil card. Oh, nakikita mo to with the devil card. Tulad na sinasabi ko kanina na mag-isipan nyo, no, dahil maaaring gayumahin yung person mo. No, at the same time, mag-ingat kayo. No, there's a devil, something a toxic or black magic involved. I-clarify pa natin yan. At the same time, there's a Three of Swords. Sabi ko na nga ba eh, the devil is as a Three of Swords. No, with the temperance, the divine intervention na paalala sa'yo na you need to pay attention dahil may taong naiinggit sa inyong relasyon. May taong gustong sumira ng iyong relasyon or pag-ibig, no, ang iyong um, kaligayahan. At the same time, there's a Knight of Wands for slow and steady. Unti-unti mong tuklasin o unti-unti mo nang malalaman at matutumbok kung sino ang tinutukoy ng ating baraha. Now, at the same time, there's something, guys, with a Three of Cups, third party. It's either your friend or family related. Or maaaring kakilala mo, hindi ka naman tatraidor rin ng hindi mo kilala, di ba? At the same time, there's something, guys, with the Seven of Wands. So, proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo and even your territory. Ano man yung bagay na meron ka, protection at pangalagaan mo to tungkol sa relasyon at pag-ibig. Totoo nga ang sinasabi ng ating baraha na may nataong naiinggit sa inyo at para sirain ang kaligayahan mo. Kasi ayaw niya nakikita maligaya at masaya ka. So let's see, pagdating naman tayo sa kalusugan mo, there's the Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na nagsisilbing balakid pagdating sa kalusugan mo. No, tantanan mo na yung mga bawal. No, yung mga bagay na alam mo nakakasama sa kalusugan mo, tigilan mo na.
And there's the King of Pentacles, magiging mas secure ka na sa sarili mo. No? You are also provider to your family. Dapat alam mo kung ano mo, alam mo yung tama at mali pagdating sa kalusugan. No, hindi yung bawal pero kinakain mo pa or iniinom mo pa, tantanan mo. At the same time, there's a Ace of Pentacles na pagdating sa kalusugan mo, no, mag-ingat ka kasi parang gusto nitong kagastusan ka. No, para paggastusin ka, gusto nitong maubos ang pera mo. No, may tao talaga nananalbahe sa'yo. Alam niya na malaki ang pera mo o meron kang potential para maging mayaman, maging malago. Inggitera, no? And there's a King of Wands, may hinala ka na. Meron ka ng suspecha kung sino to at totoo at tugma ang iyong hinala. Ay, tama. Let's see. And of course, at the same time, there's a strength with confident, lakas ng loob mo, maging matapang ka. No? Kumbaga, the more kasi na duwag ka, the more kasi na may alinlangan ka, the more na pumapasok sa yung negative. So, kailangan, um, kailangan protection mo yung sarili mo. And there's a Ace of Cups. No, inggit talaga. It's all about inggit. No? Etong tao na to na nanalbahe sa inyo ay maaaring inggit sa inyo. Let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages advices. So let's watch this. So nandito na tayo sa chapter ng um, gabay, no? Ang ating mga angel spirit messages. Alamin natin, natutuklasin natin at bubulabugin natin ano kaganapan pa sa buhay mo ang ating mahagilap pa. Let's see. Angel spirit, please give me information po. And there's a summer season na maaring um, ngayon darating summer season na maaring masagot na lahat ng katanungan mo. This is something a gateway para ma-relax ka, di ba? Na para maalis yung mga stress at maaring iniisip mo. And there's a practice, practice, practice. Enhance your ability and polish your skills. Na mas palawigin mo yung kakayanan mo. No, ensay, mag-ensayo ka, kumbaga mas um, palaguin mo pa yung bagay na alam mong kakayanan or kaalaman mo. No, baka yun yung magdala sa'yo ng tagumpay at kayamanan. And there's something your wish is granted. Wow! Matutupad yung mga pangarap mo, kumapit ka. Let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And there is a fulfillment by wishes. Double clarification, guys, ha? There's a something wish fulfillment. Matutupad talaga yung kahilingan mo. May bagay dito maaring matupad na and there's an attraction that being, you, you're also attracted to anyone. Ito yung sinasabing inggitin ka. No? Attraction, malakas yung charisma mo, malakas yung atake mo sa ibang tao. No? Parang lahat ng mga tao, there's a apple of the eye na parang kumbaga inggitin ka, maraming taong nakatingin sa'yo, pero hindi, hindi maganda ang intention.
And there's a mother figure na maaring nanay ka o there's a mother figure involved dito and there's a wisdom, maaring mag, ma-enlighten ka, maliwanagan ka sa lahat ng nangyayari. There's a message sa'yo. Maaring, kumbaga kung yumao na yung nanay mo, maaring meron ditong gabay na to, gabay niya na maaring um, magbigay impormasyon sa panaginip mo. Baka napapanaginipan mo yung nanay mo. And there's a break up forever. Talagang, alam mo, ang gusto nito, ang gumagawa sa'yo nito para hindi ka maging masaya. No, there's an ending with a breakup. Lahat ng mga tao makakarelasyon, may iiwan ka. No, iiwan mo. Ganon. No, parang merong sumpang nakaakibat dito. And there's a divine feminine. Babae. Babae ang may gawa. No, laki ng inggit nito. No, let's see what is the Archangel Michael messages. And sa, may, may nunal sa mukha, ha? May nunal siya sa mukha. And there's a sense of humor. Now, always think um, a brighter side of situation. Na kailangan lagi mo titingnan yung magandang dahilan o magandang kahihinatnan, no, ng sitwasyon mo. That is, uh, what is a Jesus loving quote said? Be a good comfort. Your faith has made you whole. Nabubuhin ka ng, dito ng iyong pananampalataya at tiwala. Na may taong tutulong sa'yo o may taong gagabay sa'yo dito. Well, let's see what is an angel's number. Or kailangan na, kumbaga sinasabi dito, maging ma- maaaring ikaw yung tutulong sa ibang tao, no, para uh, ma-enlighten sila sa lahat ng nangyayari, no? Para susubukin ka rin dito eh. Angel's number represent with a sixteen sixteen with a readjustment, no? Your level of self-control is sufficient to make things right. On the horizon is the possibility of beginning a new romantic or platonic friendship, as well as a chance to begin life anew with a person from one past, everything will fall into pieces. Talagang, ano man yung bagay talaga na nakalaan, kumbaga ibibigay sa'yo kung talagang para sa'yo. Na may mga bagay lang dito na parang kailangan uh, matuto tayong i-control ang ating sarili, no? Kung ano man yung bagay tama, no? At kailangan na um, tignan mo yung positibong kalalabasan, no? There's something you begin pagdating sa situations, no? Lalo-lalo na sa with a friend. I feel something kaibigan ang may gawa nito. What is a Money Move Oracle deck? And there's a many choices. Na pagdating sa finances, na maraming bagay na pagpipilian dito, look at an option. Parang, kumbaga, you're also multitasker. Alam mo kung ano man yung bagay na, na magpapalago sa'yo. Kapag sinasabi dito, maging wise ka sa pagpili. There's a shadow work represent what? Kasi parang may mga bagay na gusto kang gawin, pero sa dami ng gusto mong, um, uh, gusto mong gawin, no, hanggang umpisa, wala ka natatapos. So parang, kailangan mag-focus ka kung saan yung priorities mo. Ganon. What is a shadow work represent what?
From the shadow work episode with a break chain. Di ba tulad ng sinasabi ko na kailangan mong basagin ang kadena nagdudugtong sa negatibo or toxic, no, na sitwasyon or there's a black magic involved. Kadena ng kulam. O kadena ng sumpa. Mm, alam mo na. Clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. And there's a be here now. So, kailangan mo maging totoo ka at um, kumbaga, maging handa ka sa sarili mo. No? So, baga, may mga bagay dito na parang ipapakita sa'yo. Kailangan alam mo sa sarili mo yung um, kalakasan mo, no? Alam mo sa sarili mo kung paano mo ma- matatapos do. Nandito ka na, kailangan gawin mo ng tama at wasto. What is the clarifying for a love situation? And there's a wild and a heart. Desires from uh, desires for freedom lead to running away. No, parang meron kang hangarin na gusto mo makawala na sa sitwasyon. No, mag-ingat tayo sa mga bagay na hinihiling natin. Baka magkatotoo at matupad, ha? Kasi may mga hinihiling tayo na maaring maaring hindi maging maganda ang impact sa'yo sa buhay mo. Na baka at the end of the time, pagsisihan mo bakit mo hiniling yon. So, kumbaga, kailangan natin titignan yung mga hinihiling natin. Let's see what is the what lies beneath the future. And there's a bank failure, diba? Kaya mag-ingat kayo sa mga papasukin yung eksena, ha, lalo sa investment, no? Sa mga lalapit sa inyo, mag-ingat kayo, baka mascam kayo. For a part of the light represent what? And there's a compassion. There's a compassion talaga. No, may pag-ibig talaga na hindi matatawaran. Ano yung parang kahit anong pilit nilang, um, kumbaga, subukin ka, no? Saktan, pahirapan, pero yung pagmamahal, there's an exist talaga. Nag-exist talaga sa'yo. No? There's something I open my heart to others, extending kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create bridge and of connection, healing not only myself, but also the world around me. I offer my empathy freely, knowing that in the serving of others, I grow stronger in love. No, mas lalo kang tumibay, no, yung pagmamahal at, at pagnanais mo na makamtan mo kung talaga sino yung pag-ibig na para sa'yo. Parang walang matitinag, parang hindi ka nila matitinag. No, pil, kumbaga, hahanapin mo kung sino talaga yung para sa'yo. Oh. So, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. Now, so guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Na mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Kapag nakapag-isip ka na, At nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. This is a yes or no pick a card. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa mga uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa mga solid subscribers. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa akin, please click mo na yung subscribe button dyan. And hit the notification bell for all para updated kayo sa mga videos ko every single day. At the same time, guys, maraming salamat po sa mga nagpa-follow sa akin sa F B page ko. Maraming maraming salamat sa inyo. No? Para uh, updated kayo sa eksena natin. Let's see. Let's start with the number one. Number one represents with a no. No, there's a no unfinished business, loose and feel restless. No, may mga bagay na hindi pa tapos. No, may mga bagay na parang ayaw mo pang pakawalan at bitawan. Oo. O may mga bagay dito na kailangan mo na talagang pakawalan at bitawan. Number two. Now, there's a no again. Current too strong, find solid gratitude. Humanap ka ng isang bagay na alam mo magiging panatag ka. Na huwag kang magstay sa isang sitwasyon na parang hindi ka sigurado. Na parang sa bawat bayo, parang feeling mo, um, kumbaga hindi panatag ang sitwasyon mo. No, number three, there is a no again. No, there is an all no. No, decay under the surface, strength waning. No, para sinasabi dito, na parang huwag mong hayaan na mabulok ka sa sitwasyon. Humanap ka ng bagay na alam mong mag-grow ka. Huwag ka manatili na sa isang sitwasyon na alam mong hindi nakikita ang halaga mo. Masasayang ka lang. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of November eighth hanggang November fifteen for the sign of. For the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasa. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Dahil maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo lang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys at see you the next video. Bye-bye.